Yan guys, mukhang malapit na tayong paitlog ng ating mga pato. Ipapamanada na yung mga pato natin. Mga one week pa lang yata ito sa akin guys. Sana mapadami natin agad. Marami nang minanadahan itong barako natin guys ah. Kawawa itong babae na ah. Ginugulo niyo naman kasi ah, huwag niyong guluhin ah. Ay, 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 huwag niyong guluhin ah. Hmm. Tok, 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 tok. Ginugulo nila eh. Ayun, nagkakaitlog na yan. Sarap ng maraming alaga guys. Dagdagan pa sana natin kahit maka twenty lang sana tong pato natin. twenty na babae at dalawang barako sana.